Kapag meron po tayong nakitang checkpoint o kapag napara tayo sa checkpoint mga kaibigan, siyempre ang unang-una nilang hinahanap ay kung meron tayong O R, C R ng ating mga motor at siyempre kung meron tayong driver's license. At dapat natin ipakita ang ating photocopy o Xerox, pwede ring original ng ating mga O R at C R. Pero alam nyo ba mga kaibigan na hindi po ina-allowed ng checkpoint ang Xerox ng C R kapag po ito ay galing sa portal o yung galing po dun sa ating online. Kasi po mga kaibigan ay hindi po yan valid at hindi po talaga yan tinatanggap ni L T O or ni checkpoint. Dapat po mga kaibigan, ang ating ginagamit na Xerox ng C R ay yung pong galing mismo sa kasa or sa dealer para po legit yan mga kaibigan. Ngayon, sigurado ko may mag-react at may magsasabi sa inyo na bakit kami or ako or sila ay hindi po sinisita ng checkpoint kahit ang gamit nila ay Xerox na galing sa portal. Okay mga kaibigan, ganito. Siguro sa lugar ninyo is hindi po ganun kahigpit ang kanilang panghuhuli. Kaya po ina-allowed minsan nila ang paggamit ng Xerox galing sa portal. Pero mga kaibigan, wala po talaga sa batas na pwede natin gamitin ang Xerox na galing sa portal. Ang pwede lang po talaga natin gamitin ay yung po mismong galing sa kasa or sila yung nag-Xerox mga kaibigan. Kasi po, yan po ang legit. Kaya huwag po tayong bibiyahe nang wala po tayong dalang O R, C R at syempre dapat yan po ay galing mismo sa kasa yung ating Certificate of Registration kapag po ito ay bago mga kaibigan. Ngayon kung luma naman yung ating motor or second hand, eh syempre meron po tayong automatic yan na merong Xerox ng O R C R natin at meron din tayong driver's license. Mga kaibigan, unang-una at paalala sa inyo, huwag po tayong bibiyahe na expired ang ating rehistro, ang ating driver's license kasi po malaki po ang penalty niyan o multa kapag po tayo ay nahuli na expired ang ating rehistro. Aabot po ito ng twelve thousand pesos at hindi lang po yan mga kaibigan. Magkakaroon pa po tayo ng record or magkakaroon pa po tayo ng violation mga <laughs> kaibigan. Kaya yan mga kaibigan na pinapaalala ko po sa inyo na kung gagamit po tayo ng motor, siguraduhin po natin na legit yung ginagamit natin na dokumento para sa ating motorsiklo. Kung hanggang ngayon mga kaibigan, eh, wala pa rin po tayong O R or wala pa rin tayong C R, eh, i-follow po lagi ninyo sa inyong mga dealer para po mapabilis ang pag-release ng Certificate of Registration ng ating mga motor. Lagi pong ganyan ang nangyayari ngayon mga kaibigan. Nauuna po yung O R and then after seven to fifteen days siguro, sana, eh, dumarating na yung Certificate of Registration o yung ating C R. Okay? So yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.